Sa bawat kwento ng krimen, may mga detalye na nagiiwan ng matinding tanong. Paano nga ba nangyari ang isang trahedya na bumulaga sa buong mundo? Isang Belarusian model na nagpunta sa Thailand para sa isang modeling job ang hindi na muling nakabalik sa kanyang pamilya at hindi na nakarating sa tagumpay na karera na kanyang pinapangarap. Ano nga ba talaga ang nangyari kay VeraKravtsova? Isang kaso na puno ng misteryo at paghihirap na nagdulot ng takot at kalituhan. Ating talakayin ang isang kwento ng pagkakamali, pang-aabuso at pagkawala na sumira sa buhay ng isang inosenteng babae na nauwi sa isang malagim na trahedya. Pero bago natin simulan ang kwento, kung mahilig ka sa mga istorya ng misteryo, trahedya at totoong krimen, siguraduhin mag-subscribe ka na dito sa aking channel. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video at paki-comment na rin sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Si VeraKravtsova ay isang 26 na taong gulang na modelo mula sa Minsk, Belarus. Bukod sa pagmomodelo, si Vera ay isa ring aspiring singer. Sa katunayan, sumali siya sa The Voice Belarus. Noong September 12, 2025, si Vera ay dumating sa Bangkok, Thailand. Ayon sa mga ulat, inimbitahan siya para magtrabaho sa isang modeling opportunity na inalok ng isang hindi kilalang ahensya. Tinanggap ito ng dalaga sa pag-aakalang ito na ang pagkakataon para abutin ang kanyang pangarap sa larangan ng pagmomodelo. Ngunit sa halip na matupad ang kanyang pangarap, ang kanyang buhay ay nauwi sa isang trahedya na tila isang bangungot. Walang kaalam-alam si Vera na ang alok na ito ay magiging simula ng isang madilim na kabanata ng kanyang buhay. Pagkatapos dumating sa Thailand, hindi naging magaan ang kanyang pagbisita. Isang linggo ang lumipas, noong September 20, siya ay lumipad patungong Yangon, Myanmar.
Sa Suvarnabhumi Airport ay nakita si Vera na dumaan sa isang automated system sa immigration. Ang mga footage ay hindi nagpakita ng anumang problema. Ayon sa mga otoridad sa Thailand, si Vera ay dumaan sa immigration gate ng mag-isa at walang indikasyon ng anumang uri ng puwersa o pananakot. Ngunit sa kabila ng mga records na nagsasabing siya ay lumipad ng mag-isa, nagsimula ng kumalat ang isang malupit na kwento. Ang mga ulat mula sa mga tabloid ay nagbigay daan sa isang hindi kapani-paniwalang kwento na si Vera ay dinala sa Myanmar, na labag sa kanyang kalooban at pinilit na magtrabaho sa isang cyber scam center. Siya ay sinasabing biniktima ng isang sindikato ng human trafficking na ang pangunahing layunin ay ang mag-recruit ng mga inosenteng tao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo at piliting magsagawa ng online scams. Ayon sa mga ulat mula sa mga foreign media, si VeraKravtsova ay na-abduct sa Thailand at dinala sa isang lawless na bahagi ng Myanmar na tinatawag na camp. Doon, siya ay tinanggalan ng kanyang passport at mobile phone at pinilit na magtrabaho sa isang malaking cyber scam operation na pinamumunuan ng isang Chinese gang mafia at mga lokal na militante. Ayon sa mga saksi, ang mga biktima ay pinilit na magsagawa ng mga scam, kabilang ang romance scam na kung saan sila ay bumubuo ng mga peking relasyon para manghikayat ng pera mula sa mga banyaga. Sa ilalim ng malupit na pagtrato at paminsang pagsasanay, kailangan niyang magpakita ng emosyonal na ugnayan sa mga biktima at magpalabas ng pera mula sa kanila. Si Vera, tulad ng ibang mga biktima, ay itinulak na magsagawa ng scam ng kanyang mga kidnappers. Dito ay kailangan nilang matupad ang target o quota na hinihingi sa kanila ng organisasyon. At sa bawat pagkabigo ay may kaakibat na brutal na parusa. At nang hindi na matugunan ni Vera ang tinatawag na quota na itinakda sa kanya, siya ay di umano binugbog at pinahirapan. Hinala ng ilang tao, ito ay naging dahilan ng kanyang unti-unting pagkamatay. Iniulat rin na siya ay ibinenta sa isang gang ng organ trafficking syndicate, kung saan ang kanyang mga organs ay inalis at ibinenta sa black market.
Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang kanyang pamilya sa Belarus ay hindi nakakatanggap ng anumang balita mula sa kanya. Nang dumaan ang mga linggo, ang kanyang pamilya ay nakatanggap ng isang nakakatakot na mensahe mula sa mga kidnappers na nagsasabing patay na ang dalaga at kung gustong kunin ang katawan nito ay kailangang magbayad ng $500,000 bilang ransom. At nang hindi maibigay ng pamilya ni Vera ang hinihinging ransom, ay agad sinunog ang katawan ng dalaga at itinapon. Sa kabila ng mga ulat na ito, patuloy ang paglilinaw ng mga otoridad. Ang mga otoridad ng Thailand ay nagpahayag na walang indikasyon ng puwersa o kidnapping noong dumaan si Vera sa immigration ng Bangkok. Ayon sa kanila, walang ebidensya na nagpapakita ng anumang uri ng puwersa sa kanyang pagbiyahe. Nang dumating ang mga ulat mula sa Belarus at mga balitang nagsasabing si Vera ay pinilit na magtrabaho sa Cybercrime Center, napag-alaman na ito ay isang alingawngaw na hindi napatunayan. Samantalang ang pamilya ni Vera ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga otoridad. Ang mga ulat mula sa mga pahayagan ng Russia at Belarus ay nagsabing ang katawan ni Vera ay nai-cremate na. Hindi pa rin malinaw kung ano ang tunay na nangyari. Ngunit isang bagay ang sigurado. Ang buhay ni Vera ay nagbukas ng isang mas madilim na realidad tungkol sa mga cyber scam centers na pinamumunuan ng mga sindikato at ang masalimuot na kalakaran ng human trafficking at organ harvesting sa rehiyon ng Southeast Asia. Sa ngayon, wala pang mga kasong naisampa laban sa mga responsable sa pagkamatay ni VeraKravtsova. Ngunit ang mga ulat ng mga scam factories at cybercrime centers na tumatakbo sa kahabaan ng Myanmar-Thailand border ay nagbigay liwanag sa isang malupit na katotohanan. Milyon-milyong tao ang nabibiktima ng mga ganitong sindikato. Ang mga biktima ay pinipilit na magtrabaho sa mga kampong ito na sinasabing mga prison IT parks, kung saan sila ay pinipilit na magsagawa ng online fraud at iba pang kriminal na aktibidad. Ayon sa mga ulat, ang mga cyberscam compounds ay nagiging tampok na lugar para sa mga ilegal na aktibidad na may kaugnayan sa mga transnational crime syndicates, at mga biktima ay pinipilit na magtrabaho sa mga scam centers, kagaya ng nangyari kay Vera. Nagkaroon ng pagsisiyasat mula sa mga otoridad sa Myanmar. Ngunit ang mga detalye ng mga krimeng nagaganap sa mga kampong ito ay mahirap tiyakin.
Ang mga kababayan at pamilya ni Vera ay patuloy na naghahanap ng katarungan. Ngunit sa ngayon, ang kanyang kaso ay isang simbolo ng mas malalaking issue ng human trafficking sa rehiyon. Ang mga kasong tulad nito ay nagbigay ng sigla sa mga international organizations na magsagawa ng mga hakbang upang sugpuin ang human trafficking at mapigilan ang mga ganitong klaseng operasyon. Ang mga pagtatangka ng pamilya ni Vera na makuha ang kanyang mga labi ay nauurong habang patuloy ang investigasyon ng mga autoridad ng Belarus at Thailand. Ang kaso ni VeraKravtsova ay nag-iwan ng matinding tanong sa ating isipan. Paano ba nangyari na siya ay nadala sa isang bansa na hindi siya dapat mapahamak? Ang kanyang buhay na sana ay puno ng pangarap ay nagwakas sa isang napakakakaibang trahedya. Ang trahedya ni Vera ay nagsisilbing paalala sa atin ng mga panganib ng pagkakaroon ng mga maling alok at ang kahalagahan ng pagiging mapanuri sa mga pagkakataon sa buhay. Ano nga ba ang nangyari kay Vera? Ang mga piraso ng kasaysayan ay maaaring hindi pa ganap na nagiging malinaw at ang mga tanong ay patuloy na maghahatid sa atin ng hirap at pagkabigo. Ang kanyang kwento ay isang mahalagang paalala na dapat tayong mag-ingat at hindi tayo basta-basta dapat maniwala sa mga alok na mukhang masyadong maganda upang maging totoo. Ang kaso ni VeraKravtsova ay isang pagninilay sa mga panganib na maaaring maganap sa ating buhay at sa ating mga desisyon. Sa isang mundong puno ng misteryo, ang mga sagot ay hindi palaging makikita agad. Pero habang naghahanap tayo ng mga sagot, patuloy nating pinahahalagahan ang mga buhay na nawala at ang mga leksyon na dala nila.